To everyone and my everything, mega love shout out sa aking love love team dyan. At ngayon, ako dito muna ang mag-host sa ating pinakamamahal na bagong monetized channel, Ate Mona slash Monamas Vlog. Yan, itong video na to is a love greetings and congratulations to our beloved Ate Mona. And before that, Ate Mona, before ko sila ilapag sa iyong harapan, ako muna ang mauunang mag-greet.
Congratulations, Ate Mona! I'm so happy for your achievements in life, Ate Mona, sa YouTube industry. Yan, sa mga trials na dumating sa buhay mo, sa atin sa Lablab Team, kayang-kaya natin itong tibagin, kaya sama-sama tayo palagi. At ang saya-saya talaga namin kaming lahat kasi sa pinagdaanan mo, yun, binigay sa'yo ng Diyos ang pagiging isang monetized channel. At ngayon, Ate Mona, mag-enjoy tayo at magsaya tayo. Laban lang at nandito ang Lablab Team para sa'yo. I love you, Ate Mona. Always.
Tenana whisper kitik kitik twin. Ate Mona, this is it. Now watch this video. These are the people who loves you, and don't forget, Ate Mona, bawal ang umiyak dito, kaya just smile and listen. Watch this.
Blessed day sa'yo at sa lahat ng nanonood nito. Congratulations po, Ate Monama, sa pagiging monetized channel na po ng inyong YouTube channel. May the Lord will continue to use your channel to be a blessing sa maraming community, especially sa Team Lablab. Thank you rin po na mainit at malugod niyo po kung tinanggap sa inyong team at naway patuloy po maging blessing po tayo. Salamat sa pag-iingat ng Lord sa inyo at sa buong family. Congratulations po uli sa inyo, Ate Mona. God bless you po.
Paano ko sisimulan kasi hindi talaga ako gumagawa ng video. Ayan, kasi nahihiya ako. Ayan, pero may nakiusap sa akin na gumawa daw ako ng ano, ng video para sa isang, sa isa kong ano, Best friend. Ayan, kaya ito, finally, namuni ka na rin. <laughs> Sana ano, hindi ka magbago, ganun pa rin. Ayan. Tsaka, congrats sa ano, congrats sa'yo. Ayan, level up ka na rin. At saka, at dagdag puyat uli, another level up na pagpupuyat. Kung napuyat ka dati, ngayon, mas mapupuyat ka pa. Kasi mas mahirap yung money kaysa, kaysa hindi pa money. Kasi relax, relax ka lang. Ngayon, ang hirap kaya. Mahirap yung money pala. Ayan. Congrats sa'yo uli. Uh, Monamas Vlog. Ayan. Ano ba yung <laughs> channel? Kalimutan ko na. <laughs> Basta, congratulations sa'yo. Keep it up. Keep on vlogging. Ayan. God bless you. Ayan. At saka, enjoy lang natin si Y T. Ayan.
Hello guys, this is your girl, Chat Nieles, and welcome to my vlog.
Congrats.
Um, just kidding! Ayun, uh, I just wanna say congratulations to Ate Mona. Um, you deserve that, and kung kailangan mo ng tulong, andito lang ako. P M mo lang ako, magre-reply ako agad as long as na hindi ako busy. Thank you so much, and God bless, take care, and also shout out to Team Love Love. Ayan, love, love, love.
Guys, welcome to my live streaming. This is Lyuko fifty-four. At tulad ng ating nakagawian, kung sino ang unang bisita ni host, siya po ang una natin bibigyan ng free W A. At yan po si Monoma Vlog. Congratulations, Ate Mona! Monoma's Vlog is now a monetized channel. Nung una kong ma-meet si Ate Mona, I found humbleness sa kanyang live streaming. Kaya naman nag-stay ako sa live stream niya hanggang naging tamsak dikit po kami. At minsan naging lagarista sa aming mga pelikula. Keep calm and humble, Ate Mona. Lyuko fifty-four support you all the time. At Monoma's Vlog, mabuhay!
Mega love and mega shout out sa Team Lablab. Isa sa ating member ngayon ay isa ng legit na monetized channel. Congratulations, walang iba kundi si Monamas Vlog. Ayan, nasungkit mo na ang iyong pinapangarap na harang. Hindi mo na rin kailangan mag-practice pa ng don't skip the harang. Hindi na nila matibag pa ang iyong paharang. Ayan, lalaruin at lalaruin nila ang mga kaharangan.
Ayan, ayan. Hi Sis Mona. Ayan, happy ako na ikaw ay isang ganap na muni. At congratulations, Sis Mona.
Ah, hello po sa inyong lahat. Ah, congrats pala kay Ate Mona kasi namuni na siya, no? Ah, salamat sa lahat ng ah, Team Love Love dyan, nagsuporta sa lahat. Yan, maraming maraming salamat po. Ate Mona, congrats to you and God bless. Yan.
Yan lang po, masabi ko, uh, maraming salamat po uh, sa lahat ng Team Love Love yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan, congratulations na Ate Mona dahil uh, muni ka na. Yan. Yan lang po, uh, maraming salamat sa inyo. Uh, yan lang po ang video ko. Pasensyahan nyo na po kasi, kasi maliit ang video ko ngayon, maiksi lang kasi uh, medyo busy na, no. Uh, yun na lang, maraming salamat sa inyo. Bye. Salamat po sa lahat ng Team Love Love nagsuporta po kay Ate Mona. Yan. Salamat po. Yan.
Hello, Sisi! Congratulations sa newly monetized channel, Mona Mas Vlog. Sisi, congratulations, nagawa mo. You've made it, Sisi. Nakatawid ka rin sa another milestone. Uh, enjoy lang natin to. Uh, and uh, to all Love Love Team, maraming salamat sa suporta. Love you all. Love Love Team. Once again, congratulations, Sisi. Sisi Mona.
Congratulations, Ate Mona! Monetize channel ka na. All the best sa channel mo.
What's up mga kabayan? Nandito pala tayo para batiin natin si Ate Mona na monetize na siya. Congrats! Pagpatuloy mo lang yan.
Hello everyone, I'm Nonong Sisiko Casabuena. I congratulate the founder of Love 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 Team, uh, Nina Monamas Vlog. Congratulations. Uh, you are one of monetized channel. Uh, more blessings to come. Stay healthy. Uh, God bless you and your family.
Hello, hello po sa lahat. Ako nga po pala si Silva Love Lady. Ayan, gusto ko lang pong batiin ng congratulations yung aking maganda at sexy at mabait na Sisi. Sisi Monaco. Ayan, Sisi, congrats ulit sa'yo. Alam ko, deserve na deserve mo po yan. Kung ano pong mayroon ka ngayon, Sisi ko, dahil alam ko po kung paano mo po yan pinaghirapan, pinagpuyatan, araw at gabi, Sisi ko. Kaya, deserve na deserve mo po yan kung anong mayroon ka ngayon, Sisi ko. Congratulations po sa'yo ulit, Sisi ko. Hope nga bigyan ka pa ni Papa God ng good health and more blessings sa'yo, Sisi ko, at sa, sa buong pamilya mo, Sisi ko. Ito lang lagi mong tandaan, nandito lang ako kung ano man yung mga pagsubok na darating sa buhay mo. Huwag mong kalimutan, nandito lang ako, Sisi ko. At yung buong team ng Love Love Team, Sisi ko. Nandito lang po kami para sa'yo. Go-go lang, laban lang, Sisi ko. Ayan, congratulations po sa'yo ulit, Sisi ko. I love you. Mwah, mwah.
Hello, Mate Mona. Mona Mas Vlog. Congratulations for your achievement. Nagbunga rin lahat ang iyong sakripisyo, pagpupuyat, lahat-lahat. At sa Love Love Team, maraming salamat sa suporta nyo sa channel ni Mona Mas Vlog at sa inyong kooperasyon. Maraming maraming salamat at sana sulit pa rin po tayo hanggang sa huli. At sana lahat po ay mamuni, mga kapatid natin.
Maraming maraming salamat. Congratulations, uh, Mate Mona, Mona Mas Vlog. Maraming salamat. Again, congratulations.
Mega, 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 mega love shout out sa'yo, Ate Mona. Nakakatuwa, isa na namang kaibigan ko ang na-monetize. Siyempre, we want you to congratulate. Isa ka ng monetize. Ngayon, syempre, magpapaparty na yan. Nakakatuwa kasi nadadagdagan na naman ang monetize naming kaibigan. Syempre, your love, love, love team family still there to support you, loves you, and I love you, Ate Mona. This is Puzzling Tripper sending love to you. Grabe, nakakatuwa kasi naging part ka ng aking journey. At nandito lang ako, one shot away lang, Ate Mona. This is Puzzling. I love you.